Halika muna, tuloy ka. Look, alam kong nararamdaman mo. Ganon din ang pakiramdam ko. Pero,
Pero ano? Pinagtatawanan niya tayo. Alam niya ang bawat kilos natin. Palagi niya tayo nauunahan. Ni hindi natin alam kung sino siya.
easy ka lang, Lex. Hindi ka naman dating ganyan, ah.
Hindi mo naintindihan eh. Ibang klaseng kaso to. Kasamahan natin ang bawat biktima. Iniisa-isa niya tayo. Paano kung isunod ka?
Sino yan?
Hindi nakita yung papel na hawak ni Nards eh. Nakuha ni Baklileeg. Sige na, pasok na. Sige na.
Ay, nako. Nakasuot pa ako ng ganito.
Sino ba may sabi sa'yo mag-jacket ka rin?
Muerte!
Nakita mo lang naka-jacket ako, nag-jacket ka rin.
Supot pero kilabot.
Nakita mo, nagsalamin ako.
Hari ng kamatayan.
Nagsalamin ka rin. Gaya ka ng gaya eh. Kung minsan, hindi kita maisama sa malalaking restaurant. Naguhubad ka minsan ng sapatos eh.
Hot!
Ikaw na naman.
Ikaw na naman?
Wala nang babasos na nabubuhay kay Muerte. <laughs>
Kilala mo pala to?
Eh, paano kung di makikilala yan? Binugbog ko yan. Diba, Vitre?
Muerte!
Alam mo, Muerte.
Muerte!
O sige, Muerte.
Muerte na kasi.
Kung ako sa'yo, uuwi na ako.
Ha! Hindi ako dito sa lugar na to nang hindi kayo bangkay. Nakikita mo, kaya ako sa inyo. Magdasal na kayo! Eh!
Sandali, sandali, sandali. Marami yung dasal-dasal na yan eh. May Katoliko, may born again Catholic, Catholic born again, may Mormon, Methodist, may saksi ni John Lennon, marami.
Oo naman. Born again. May Muslim. Marami. Ah.
Brother, bahala ka na!
Sandali, sandali.
Ano na naman yun ang kukulit nyo, ha? Milakad ba ako eh?
Brother?
Brother? Magsama kayo sa simbahan?
Hindi naman.
Hindi ko kilala yan.
Baka nakasama ko dati sa fraternity yan.
Brother, pa-close pa to eh.
Kaya brother.
Bahala na kayo, brother and sister!
Hoy, hindi siya ang kalaban mo. Ako lang.
Kaya gusto ko nang patayin dahil gigil na gigil ako sa'yo! Eto sa'yo! Ilag ka pa, ha? Masakit yan, masakit yan, ha? Kala mo, ha? Kaya kita.
Bardo, bilis na! Nauhaw na ako eh.
Eh, ilang, hindi mo nga ako tinutulungan dito eh.
Huwag ka makialam!
Hindi na ba kaya yan? Ano ka ba? Bilisan mo na kasi. Ayan!
Gano'n ka pa, ha? Mapogi ka!
Tulungan na kita! Ikaw kanina ka pa, nakukulitan na ako sa'yo!
Ba't sinuntok mo?
Ay! Buhaya? Buhaya!
Ayun na siya.
Boss!
<laughs> Ang galing mo, umakyat ah. <laughs>
O sige, paano?
Pare koy!
Tara na.
Una na kami ha?
Sandali, sandali! Makinig muna kayo!
Bakit?
Pababayaan niyo ba ako dito? Baka lapain ako ng buhaya eh!
Okay nga yun eh.
Maawa naman kayo sa akin. Pare, sorry! Mrs., sandali lang!
Halika na, tara na.
Pare koy!
Kawawa naman, tulungan na natin.
Pogi!
Ha?
Tulungan na natin. Diba?
Ah, <laughs> okay.
Ito, kawawa naman.
Eh, ano ba magagawa ko? Eh, gusto mo eh.
Op.
Oh, kulit eh.
Hindi ka namin abot.
Kailangan namin jacket mo. Bilis
Jacket!
Jacket.
na.
Mina, mina.
Ano ba? Bagal-bagal naman.
Niloloko niyo na ako dyan eh. May jacket na kayo eh.
Reklamo ka pa.
Ayaw mo, sige, lagi na.
Sige.
Ah, sandali, sandali. Sige, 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 sige na ako. Bibigay ko na sa inyo.
Ito naman pala eh.
Okay.
Bibigay din eh.
Bilisan mo, may lakad pa kami.
Sandali, pare. Tulungan mo naman ako dito. Pababayaan ba ako lapain ng buhayang ito?
Bilisan mo na, bigyan mo na.
Oo naman.
Ang dami ng buhaya sa gobyerno eh.
Ang bagal-bagal mo kumilos. Ang dami mo pang sinasabi.
O, abutin mo. Baka mahulog to. Mahal to, ha?
Mina, bilisan mo.
Catch.
Oo. Mamamatay ka na, nagjo-joke ka pa.
Ayan.
Tagal-tagal naman. Sige na.
May maikli pa eh. Sige.
Hoy!
Uhol mo na yan, yan.
Hoy! Jacket yan!
Ano, eh, hindi ka nga namin abot eh.
Bakit yung sinira?
Ito naman oh, ayaw mo yata eh.
Para nga humaba, para maabot ka eh. Ayaw mo yata eh.
Hindi ka naman nagpaalam sa akin eh!
Uwi na kami. Uwi na kami. Halika na.
Sasagipin ka na nga, magpapaalam pa.
Oh, sige, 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 okay, okay, okay.
Ano ba? Kailangan naman t-shirt mo.
Yung t-shirt mo.
Niloloko niyo yata ako eh.
Sino ba tinutulungan?
Ito na nga.
Ayaw mo.
Ito na oh. Baka manilip ka ha.
Hindi kita type.
Bigay mo na, bilis!
Kadiri naman yan.
Bilisan mo!
Oh, yan, yan! Dalihan niyo naman! Ang tagal-tagal niyo eh! Dalihan niyo! Ano ba?
Hey, huwag ka maingay!
Pamira! Ikaw ka lumagay dito!
Eh, bakit ako?
Ikaw lumagay dito!
Hindi naman ako tulad mo.
Hoy, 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 hoy! Huwag mo sisigawan to, ha?
Parang hindi ako sumisigaw.
Baka umalis kami.
Takot na takot na ako dito eh. Maawa naman kayo sa akin.
O, ito na, ito na.
Ano nga, bilis.
Oh, buti mo. Oh.
Yan.
Uy!
Uy, kulang pa rin.
<laughs>
Eh, wala eh. Ayaw talaga eh.
Kulang pa rin.
Paano ba yan?
Ha? Babalikan ka namin bukas.
Para naman tulungan niyo ako dito.
Ay,
Huwag naman kayong ganyan. Huwag naman kayong ganyan.
sandali, alam ko na.
Ano?
Pantalo mo.
Ba! Sobra na yan, ha?
Hoy, tinutulungan ka lang namin dito. Kung ayaw mo, bahala ka na.
Oo nga.
Iwanan namin.
Ay, huwag na.
Sandali, sandali! Naknang!
Ang kulit mo.
Loloko na kayo eh.
Bilisan mo.
Sige, sige, sige! Sigurado ka ba dito?
Sige na.
Para naman ako si Adan dito eh.
Ano ka ba?
Okay.
Ayan.
Pwede na siguro to.
Ay!
Uy, kulang pa rin ah.
Naku, kulang. Mga ganito, no?
Sayang. Konti lang, konti lang.
Konti na lang, mga ganito na lang.
Ha?
Para naman wala naman ako mabibigay sa inyo.
Wala.
Sakto na yan, no?
Yung brief mo. Mina.
Niloloko mo na ako niyan eh.
Hindi!
Ayoko.
Ayaw mo.
Okay lang, okay lang sa
O, sige,
Ayoko talaga.
akin.
ayaw mo.
Hindi ko may iwan dyan.
Ha?
Ayoko!
Ayaw mo? Ayaw mo?
Talaga!
O, tara na. Halika na.
Ay!
Ano?
Ay, nako.
Sige na. Kung gusto mo umalis dito.
Kakulay din salamin mo.
Ha? Ah!
Ihagis mo na.
O, ayan na.
Ayan!
Eh,
Important dyan, ha? Siguro.
Ito, pwede na siguro to.
Type mo lang yan, pare. Maganda ang kulay, no?
parang hindi eh.
Hoy, regalo sa akin ng girlfriend yan.
Pwede na siguro to, no?
Oo, pwede na yan.
Sige na, dali mo na, pare. Dali mo na. Ito mo na.
Pwede na yan. Abot na yan.
O, huwag kang magmamadali.
Okay. Dali na, dali.
Ito.
Eh!
O, one.
Okay, at... Hoy!
Oh!
Hoy! Ah! Ah! Anong ginawa mo? Anong ginawa mo?
Pasensya ka na, babalikan ka lang namin.
So, oh, sorry ah.
Okay, sige.
Alam mo ikaw? Maitim ka! Pati kalooban mo maitim!
Okay dong. Approve.
Pare, promise ha.
Sige.
Okay.
O sige, bye-bye na lang.
Sige ha. Pare, balikan mo ako.
Oo, sige, sige.
Pare, balikan mo ako ha.
Ingat ka dyan ah.
Babalikan ka namin.
Okay.
Pare!
Okay.
Dito sa kabila.
Karding, kailangan makalabas ka na ngayon dito. Nasa panganib ang buhay mo.
Vicente, yung mga bata, si Clarissa.
Ewan ko, hindi ko alam. Ang importante, makalabas ka na ngayon dito. May kutob akong sasalbagin ka. Marami na silang tinigok dito.
Kosa, kosa. Tao. May tao sa labas.
May dala ako.
Eto. Oh.
Sandali lang.
Hoy kayo, may mainit na tubig ba kayo dyan?
Meron na, sir. Pengi nga. Dali!
Oo, sir. Sir.
Sir. Marceliana, Agkamaran, puntahan ninyo ang baryo Mabitak. Alamin niyo ang nakawan nangyari doon. Isama niyo na tuloy si Pinlac.
Yes, sir.
Sige, lumakad na kayo.
Bandang kanan, bandang kanan. Kaliwa mo pa. Diyan, diyan, Vicente. Yan. Tulak mo. Tulak mo papunta rito. Yan, Vicente.
Peralta.
Sir.
Hindi ba off-duty ka na ngayon?
Oo, sir. Kaya lang ho, eh, hindi ko pa ho natatapos yung report ko, sir, eh.
Di bale, nandiyan naman si Medina. Siya na ang magtatapos niyan. Tuloy mo na off-duty mo. Pahinga ka na.
Sige, sir.
Bandang kanan, bandang kanan. Yan. Itulak mo papunta rito.
Maraming salamat po uli, sir.
Maiwan ka dito, Medina.
Hepe, ipapasyal na ba natin si Villamar?
Buksan mo.
Sige. Iputok mo. Nang matigok itong hepe ninyo.
Baba niyo yan.
Hayop ka, Hepe. Matindi ang ginawa mong pagtatakip sa pagkamatay ng aking kapatid.
Sibat na!
Dali mo! Okay!